Anak ng British boxer Ricky Hatton na si Campbell Hatton talo na naman sa rematch. Nilaglag ng promoter. Naganap na ang inaabangang rematch sa pagitan ng anak ng British boxing legend Ricky Hatton na si Campbell Hatton at ng huling tumalo sa kanya na si James Flint. At sa kasamaang palad ay bigo si Hatton makabawi sa rematch dahil muli itong tinalo ni Flint via unanimous decision. Dahil dito ay dalawa na ang talo ni Hatton sa kamay ni James Flint. Unang beses silang nagtuos nitong nakalipas na buwan ng Marso lamang kung saan nagawang baklasin ni Flint ang nooy napakalinis na undefeated record ni Hatton na 14 na panalo na 5 knockout, pero ngayon nga po ay may dalawang talo na siya sa kanyang kartada. Kaya naman, hindi alam ng mga fans kung ano na bang hakbang ang susunod na gagawin ng kampo ni Campbell Hatton. Hindi po kasi natin maikakaila na dahil sa dalawang magkasunod ay mahihihinapan talaga itong makapasok maski sa world rankings man lang ng isa sa apat na major boxing organizations. Samantala, tila nilaglag ng kanyang promoter sa Matchroom Boxing Promotions na si Eddie Hearn, si Hatton. Sinabi ni Hearn na maliwanag umano na siya ngayon ay panglokal ang umano ang level ni Hatton at hindi pang international. Bukod dyan ay hindi din daw siya nakikipagtrabaho sa mga boksingerong na natatalo ng dalawang magkasunod na beses dahil nakatutok daw siya sa mga fighters na may potensyal maging world champion. At sa kasamaang palad umano ay hindi niya ito nakikita kay Hatton. Paliwanag ni Hearn na pagkatapos daw ng laban ay lumapit sa kanya ang tatay nito at sinabing sa palagay daw nila ay nadaya sila sa scorecards. At dito naman ay prangkang sumagot si Hearn kay Ricky Hatton na talo talaga ang anak nito. Sinabi din ni Hearn na sa katunayan umano ay wala siyang nakikitang improvement kay Hatton sa kabila ng matitinding pag-e-ensayo nito at sa dami ng malalaking laban ay binibigay niya dito, hindi daw ito gumagaling. Dagdag pa ni Hearn na kailangan daw mag-isip-isip ngayon ni Hatton kung gusto niya pa ba talaga magpatuloy sa pagboboxing at kung sabihin man daw nito na gusto niya pa magpatuloy, ay kailangan na lang daw muna nitong lumaban sa maliliit na boxing event at venue at hindi na sa mga bigating event katulad sa mga undercard nila Anthony Joshua.
We don't really work with and kind of continuously back after back-to-back defeats area title and English level fighters. Whether that's to go and get a couple of fights on smaller shows and without the pressure of the, I mean, he ends up being co-main event tonight, again, in front of like 8,000. It's not easy. And a lot of people thought he won the fight. Went in the changing room after, and I said to Ricky Hatton, Ricky thought he edged the fight. And I said, in my opinion, thought you lost 6-4. Again, he gave us a brilliant fight, but he just wasn't good enough. And he's not really progressing. The performance wasn't really much better, in my opinion, than the last performance.